Magandang araw, mga kaibigan, samahan niyo ako sa aking paglalakbay sa isa sa pinakamakasaysayang pook sa Pilipinas, matatagpuan sa Quezon City Memorial Circle, ang Museo ni Manuel Luis Quezon. Siya ang nagsilbing Pangulo ng Pilipinas mula 1935 hanggang 1944 at ang kanyang asawa ay walang iba kundi si Aurora Quezon. Kilala siyang President of the Philippine Commonwealth. Siya rin ang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Subalit, pumanaw siya bago matapos ang kanyang termino noong ika-1 ng Agosto 1944. Si President Manuel L. Quezon ay itinuturing na isa sa mga pinaka-epektibong lider ng bansa dahil sa kanyang malakas na pamumuno at dedikasyon sa kapakanan ng kanyang mga kababayan. Isa siyang pangunahing tagapagtaguyod ng positibong pagbabago sa Pilipinas noong kanyang panunungkulan. At alam niyo ba, sa museyong ito dito rin nakalibing si President Quezon. Yan lamang po, mga kaibigan, salamat sa panunood at abangan ang ating susunod na paglalakbay sa mga makasaysayang lugar dito sa Pilipinas.